Ati-atihan sa Kalibo Aklan ay ang tinaguriang Mother of all Philippine Festivals sa buong Pilipinas dahil ito ang pinagmulan ng iba pang mga pista or festival or kilalang pista festival sa Pilipinas katulad ng Sinulog at ang Dinagyang. Ang masiglang kasiyahan na ito ay ginaganap or pinagdiriwang every third week of the month of January. Ang kasiyahan ito ay isang parangal din sa Santo Niño. So, <clears throat> ang Ati-Atihan Festival ay nagsimula pa noong uh, bago pa man dumating ang mga mananakop na Kastila sa ating bansa. So, ayon sa alamat, ang pista or festival ay sumisimbolo sa mapayapang pagsasama ng mga katutubong Aeta at ng mga dayong Malay. Ipinagdiriwang ito ng mga tao sa Kalibo Aklan bilang uh, pasasalamat sa maga, magandang ani, masaganang pamumuhay at uh, pagkakaisa. So, noong panahon ng kolonisas, kolonisasyon Kastila dito sa Pilipinas, ito ay ang pista ay inangkop uh, upang maging parangal sa Santo Niño. Uh, kung kaya't naging bahagi na rin ito ng mga Kastilang Katoliko ang selebrasyon sa relihiyosong aspeto. So, kinikilala ang ati-atihan dahil sa sayaw ng mga ati kung saan ang mga kalahok ay nagpipinta ng kanilang mga katawan ng itim upang gayahin ang mga hitsura ng mga katutubong ati or ang Aeta. So, nagsusuot din sila ng mga makukulay na kasuotan at sumasayaw ng masigla sa saliw ng tambol at iba pang uh, mga tradisyonal na musika. So, ang Ati-Atihan sa Kalibo Aklan ay siyang pinagmulan ng or tinaguriang Mother of all Philippine Festivals sa buong uh, Pilipinas. Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan.